Oh, ito na, bahang-baha talaga. Mula kami C4 hanggang dito sa Tanza Navotas.
Ulitin mo, ulitin mo. Oh.
Oh, basang-basa talaga. Yan. Oh. Yan ang resulta sa amin. Umalis kami doon, maaga pa. Anong oras na? Alas 8 pasado na. Dito pa lang kami, eh. Pero malapit na rin sa patutunguhan namin. Tingnan mo yung mga tao. Dumadaan. Yan. Ganyan yan. Mula kami
Umarap ka kasi.
Mula kami Agora hanggang dito sa Tanza Navotas, mga guys. Lakad lang yan. Walang masakyan. Hanggang ang tubig hanggang baywang. Ganyan kalalim. Ilang oras lakad namin? Kulang-kulang 3 oras na.
Pakita mo yung damage mo.
Ha? Ay, yung tsinelas ko
Yung injury mo. Yung injury mo. Yung injury.
Oh, yan, nandun pala.
Oh, naiwan pa yung, isasanla mo pa yung tsinelas mo.
Iniwan ko rin na, madulas daw, mabasa. Ha? Ba? Yan.
Yung damage mo, saan na yung damage mo? Oh. Saan na yung sugat mo? Oh. Nakagat siya ng pusa, guys.
<laughs> Oh, tingnan mo yan, oh.
Pusang kahoy.
Ganyan kalalim ang tubig dito. Mas malalim ang tubig sa bayan, sa Malabon, hanggang baywang talaga.
Tara na.
Tara. Papaulan ulit kami papunta sa destinasyon, mga guys.